Magandang magandang umaga, class! Maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Ginoong Lanaha? Amen! Manatiling nakatayo para sa ating ehersisyo para maupukaw ang inyong mga isipan. Sundan lamang, class, ang bawat galaw na makikita sa T V screen. Handa na ba kayo? At kung sino man ang makikita kong hindi sumasayaw, ay siyang pasasayawin ko dito sa harap. Okay, lahat ay sumayaw, class!
Lula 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 lay lula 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 lay lula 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 lay lula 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 lay. Itaas ang kamay, iwagayway, umindak ng umindak at umikot-ikot pa, gumiling ng gumiling hanggang mapagod ka at tayo'y kumanta. Lula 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 lay lula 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 lay lula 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 lay lula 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 lay.
Ayan!
Itaas ang kamay, iwagayway.
Na-ehersisyo ba ang lahat, class? Magaling naman kung ganon. Ngayon ay bago kayo magsiupo ay pakipulot muna ng mga kalat na inyong makikita sa sahig at pakiayos ng hanay ng inyong mga upuan. Tapos na ba, class? Magaling, maaari na kayong magsiupo. Ngayon, class, sino nga ba ang lumiban sa araw na ito? Wala! Dahil wala ay magkakaroon kayo ng karagdagang puntos. Magaling dahil kayo ay araw-araw na pumapasok sa aking klase. Ipagpatuloy niyo lamang yan, class. Ngayon, class, sa loob ng silid-aralan na ito ay meron akong alituntunin na kinakailangan ninyong sundin. Narito ang mga alituntunin sa silid-aralan. Pakibasa ng sabay-sabay lahat, class. Ayan, maraming salamat sa pagbabasa. Nais kong um, isipin niyo at sundin ang mga aralin o mga alituntunin sa ating silid-aralan. Ngayon, class, sino pa rito ang nakakaalala sa ating itinalakay noong nakaraan nating pagkikita o nakaraan nating pagtatagpo? Sige, si Bunga. Magaling! Napakasaya ko, class, dahil naalala mo pa ang ating itinalakay noong nakaraang araw. Ngayon, class, ay bago tayo tumungo sa ating panibagong paksa, ay meron dit ako dito ang inihandang laro. Alam niyo ba ang larong Four Picks, One Word? Sino na rito ang nakalaro niya?
Binibining Katubis, nalaro mo na ba ito? Magaling! Maaari mo bang um, sagutan kung ano ang ipinapaha- pinapahiwatig ng apat na larawan? Tama! May punto ang iyong sagot. Limon! Ano kaya ang apat o ano kaya ang ipinapahiwatig ng apat na larawan? Magaling! Sige nga, tingnan natin kung konektado ba o tama ang iyong mga sagot sa ating panibagong paksa. Ang panibagong paksa na ating tatalakayin sa hapon na ito ay tungkol sa Panitikan ng Rehiyon seven, Gitnang Visayas. Maaari bang basahin ang ating panibagong topiko, class, ng sabay-sabay? Okay, maraming salamat sa pagbasa. Ngayon, class, ang ating tatalakayin ay ang panitikan ng Rehiyon seven, Gitnang Visayas. Pero bago yan ay atin munang basahin ang ating mga layunin na kinakailangan makamit pagkatapos ng ating klase. Ayan! Ito ang ating mga layunin. Maaari bang basahin ito ng sabay-sabay, class? Maraming salamat sa inyong pagbabasa. Ngayon, class, ang panitikan ng Rehiyon seven ay may iba't ibang anyo. At meron din itong mga apat na kilalang manunulat. Atin munang talakayin ang unang anyo ng panitikan. Pero bago yan, ay ano nga ba ang mga lalawigan na bumubuo sa panitikan ng Rehiyon seven? Ang Mabinay, class, sa tingin nyo, kasali ba sa Rehiyon seven? Tumpak ang iyong sagot, Palungar, kasi ang Mabinay ay nakasali sa Negros Oriental. At ang panitikan ng Rehiyon seven ay binubuo ng mga lalawigan ng Bohol, Negros Oriental, Siquijor, at ang panghuli ay ang Cebu. At ang panitikan ng Rehiyon seven ay sumasalamin sa mayamang kasaysayan, kultura at paniniwala ng mga Cebuano, Boholano at Negrense. Ngayon, class, ay mayroong pitong mga anyo ang panitikan sa Rehiyon seven. Una na rito ay ang epiko. Ano nga ba ang epiko? Sige, Sorosa, ano kaya ang epiko? Magaling! Tamang-tama ang iyong sagot. Maaaring basahin lahat kung ano nga ba ang epiko? Nang sabay-sabay. Sige, pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Maraming salamat sa pagbasa, class. Kapag sinasabi natin um, epiko, ito ay ang mga bayani. O ito ay tungkol sa mga bayani o sa kanilang pakikipagsapalaran. At sa panitikan ng Rehiyon seven, class, ay meron itong halimbawa.
Ng epiko. Ito ay ang Adinid Bayok sa Atong Tawarikh sa Cebu, na kung saan itong epiko ay nagsasalaysay ng kasaysayan ng Cebu. Na kung saan, alam niyo ba ang away nila, nila, nila Lapu-Lapu at Magellan? Magaling, Marcosa, dahil alam mo iyon. Ito ay yung pagdating ni Lapu-Lapu sa laban ng mga Kastila. Nauunawaan na ba kung ano ang epiko, class? Dahil nauunawaan ninyo, ay tutungo na tayo sa pangalawang anyo ng panitikan sa Rehiyon seven. Ito ay ang alamat at kwentong bayan. Ang unang halimbawa ng alamat at kwentong bayan ay ang alamat ng Chocolate Hills sa Bohol at ang alamat ng Siquijor. Alam niyo ba kung bakit naging Chocolate Hills ito? Ano kaya ang alamat ng Chocolate Hills? May idea ka ba, si Bunga? Dahil wala, ako ang magbibigay ng idea sa inyo. Tinawag itong alamat ng Chocolate Hills dahil merong isang higanting na kung saan siya ay umibig sa isang mortal at sa pagkalaunan ay siya ay naging sawi sa pag-ibig at ang kanyang luha ay naging Chocolate Hills. Diba? Ang kanyang luha ay naging Chocolate Hills at ang Chocolate Hills ay matatagpuan sa Bohol. Ngayon ay tumungo naman tayo sa alamat ng Siquijor. Sino na rito, klase, nakapunta sa Siquijor? Wow, nakapunta na si Binibining Limbaga. Ang alamat ng Siquijor, class, ay dito yung may isla lamang na bigla na, bigla na lang lumitaw sa isang bahagi. Ngayon, class, naintindihan niyo lang ba kung ano ang alamat at kwentong bayan? Mahusay, dahil naintindihan niyo lang, class, ay tutungo na tayo sa pangatlong anyo ng panitikan sa Rehiyon seven. Maaari bang basahin ang sabay-sabay? Maraming salamat sa pagbasa, class. Ang pangatlong anyo ay ang Karunungang Bayan, na kung saan ay nakakapaloob ang mga bugtong, salawikain at kasabihan na naglalaman ng mga talino at payo at iba pa. Sino dito sa inyo ang makakapagbigay ng bugtong? Sige, Akab? Tama, ano kaya ang sagot? Palagtiw. Magaling. Yan ang halimbawa ng bugtong. Ngayon, class, ay tumungo na tayo sa pang-apat na anyo ng panitikan sa Rehiyon seven. Ito ay ang awiting bayan. Ito ay mga tradisyonal na awitin na kung saan, class, ito ay nagpapakita ng mga kultura at buhay ng mga taga Gitnang Visayas. Halimbawa, dito ay Matod Nila sa Cebu. Ito ay isang awitin na nagpapakita ng pagsasakripisyo. So, sa Sa Cebu class, merong matod nila na awiting bayan na kung saan ang awiting bayan o ang matod nila ang nakapaloob dito ay mga awitin sa pagsasakripisyo. Ito ay nagpapakita ng pagsasakripisyo. At ang pangalawang halimbawa sa um, ay ang Ako Kini si Anggi sa Bohol. Ito rin ay isang awitin na kung saan ang isang dalaga ay nagpapakilala sa kanyang minamahal. Ano nga ulit ang tawag sa pag-awitin na nagpapakilala sa kanyang bayan o sa kanyang minamahal? Ito ay ang Sige! Ano, pakisugutan mo rin tayo kasi ikaw ay nagsiselfone dyan. Tama, ito ay ang sa Ako Kini si Angge. Ngayon ay tumungo na tayo sa panglimang anyo ng panitikan sa Rehiyon seven. Ito ay ang pakibasa ng sabay-sabay, Balitaw. Ano nga ba ang balitaw? May idea ba kayo, class, kung ano ang balitaw? Base sa inyong isipan, may idea ba kayo? Sige, Katubis, ano kaya ang balitaw para sa'yo? Magbigay ka ng opinion. Um, tama, meron kang punto. Kapag sinasabi ng balitaw, maaari bang basahin ng sabay-sabay? Maraming salamat. Kapag sinasabi nating balitaw, ito ay ang panulaan sa Cebu na kung saan ay Cebu at Bohol na madalas na ginagamit sa panliligaw. Diba dito ang kultura o ang kultura sa Pilipinas ay merong kasali ang panliligaw na kung saan ang lalaki ay nanghaharana sa babae. Halimbawa dito, class, ay ang balitaw ni Manang Karya na kung saan siya ay nanliligaw sa babae na si Manang Karya. Ngayon ay naintindihan niyo lamang ba ang panglimang anyo ng panitikan sa Rehiyon seven? Ano nga ulit ito? Dagunan? Tama, ito ay ang pang balitaw ang panglima. Ngayon ay tumungo na tayo sa pang-anim. Ito ay ang maikling kwento o ang tinatawag na Sugilanon. Ano kaya ang Sugilanon? O ano, meron ba kayong mga idea, class? Sige, Deacon, itinaas mo ang iyong kamay. Ano kaya ang Sugilanon? Tumpak! Napakatumpak ang iyong sagot. Ngayon, kapag sinasabi nating Sugilanon, class, ito ay yung mga kwentong nagbibigay aral sa mga kultura ng Visayas. Halimbawa nito ay ang Maming. Alam niyo ba kung ano ang Maming? Maaari niyo bang basahin kung ano ang Maming? Okay, maraming salamat. Class, kapag sinasabi nating Maming, ito ay isang kwento tungkol sa isang ina na nagsakripisyo sa kanyang anak. Di ba? Ang mga ina natin ay nagsasakripisyo para sa inyo. Di ba? Para sa ating lahat. Yan ang tinatawag na Maming. Pakatandaan niyo ang Maming class ha, dahil baka masa- maisali ko to sa ating pagsusulit. Naiintindihan niyo lamang ba ang Maming at ang Sugilanon ang pang-anim na anyo? Wala na bang katanungan sa pang-anim? Okay, dahil wala na, itutungo na tayo sa panghuling anyo ng panitikan sa Rehiyon seven. Ito ay ang dulang pampanitikan. Alam niyo ba kung ano ang dulang pampanitikan? Okay, ang dulang pampanitikan, ito ay yung itinatanghal sa entibla, entablado na kung saan ay ginagamitan ito ng awitin, pagsasayaw, at hindi ito nagagawa sa isang tao lamang. Kinakailangan ito, class, ng maraming miyembro para magawa ang dulang pampanitikan. Ang halimbawa nito, class, ay ang mga festivals. Ang halimbawa sa Rehiyon seven ng mga festivals ay ang Sinulog Festival at ang Sandugo Festival. Sino na rito ang nakaro- nakanood ng festival? Sino naka, nakapunta sa Sinulog Festival? Ito ay nagaganap sa Cebu. Magaling! At ang Sinulog Festival, ito class ay isang dramatikong pagsasadula ng kasaysayan ni Señor Santo Niño. Kapag ito ay ilahang, ilang um, ginagawa ng festival, ang kasaysayan ni Santo Niño. At ang pangalawa ay ang Sandugo Festival naman sa Bohol. Dahil ang Sinulog Festival ay nagaganap sa Cebu at kapag sa Sandugo Festival naman ay sa Bohol. Ito ay nakapaloob lamang sa Region seven. Kapag sinasabi nating Sandugo Festival, maaari mo ang basahin ang Eladio ng sabay-sabay at malakas. Okay. Maraming salamat sa pagbabasa. Ang Sandugo Festival dito ay pinagkasunduan ang pagkakaibigan ni Datu Sikatuna at Miguel Lopez de Legazpi. So silang dalawa ay pinagkasunduan o pinagkaibigan. Sila ay ginawang pagkakaibigan ni Datu at Miguel at ginawan ito ng pagtatanghal na tinatawag na Sandugo Festival. Ngayon class, naintindihan niyo lamang ba kung ano ang mga anyo ng panitikan sa Region seven? Ano nga ulit iyon? Epiko, Karunungang Bayan, Dulang Pampanitikan, at marami pang iba. Ngayon ay tapos na tayo sa mga panitikan o mga anyo ng panitikan sa Region seven. Ngayon naman class ay tumungo na tayo sa mga kilalang manunulat sa Region seven. Una na rito ay si, maaari bang basahin ng sabay-sabay? Vicente Sotto sa Cebu. Siya ay ang ama ng panitikan sa Cebuano. Lagi niyong tandaan na ang ama ng panitikan sa Cebuano ay walang iba kundi Di si Vicente Sotto, class. At siya ang nagawa o siya ang, ang may akda ng dulang Maming. Lagi niyong tatandaan, class, na ang Vicente Sotto siya ang ama, ama ng panitikang Cebuano at siya ang may akda ng panitikang Maming. Ngayon, class, ay tumungo na tayo sa pangalawang kilalang manunulat sa Rehiyon seven, si Marcel Navarra. Si Marcel Navarra ay taga Cebu din, class, na kung saan siya ay itinuturing isa sa pinaka mahusay na manunulat ng Sugilanon sa Cebuano. Kapag si Vicente Sotto siya ang ama ng panitikan at si ano naman si Marcel Navarra, siya ang isa sa pinakamahusay na manunulat sa ng Sugilanon sa Cebuano. Ngayon ay tumungo na tayo sa pangatlong kilalang manunulat. Walang iba kundi si Epifanio San Juan Junior na kung saan siya rin ay taga Cebu. At si Epifanio San Juan Junior siya ay um, isang scholar at isang makata rin na nagsusulat tungkol sa mga lipunan at kultura ng Pilipinas. Siya ay si Epifanio San Juan. Sino ba rito ang nakakaalala o nakakilala kay Epifanio San Juan Junior Na kung saan isinulat niya ang mga lipunan ng Pilipinas, class? Okay, magaling dahil alam mo, Lanaha. Ngayon ay may katanungan pa ba tungkol hinggil sa pangatlong manunulat na si Epifanio? Dahil wala, ay tumungo na tayo sa panghuling kilalang manunulat sa Rehiyon seven. Siya ay walang iba kundi si Rizal Mojares. Ang panghuling kilalang manunulat sa Rehiyon seven ay si Rizal Mojares na kung saan, class, siya ay nagsalaysay at manunulat din si Rizal Mojares sa panitikang Bisaya. Ngayon, class, may katanungan pa ba kayo sa mga kilalang manunulat sa Rehiyon seven? Wala na, naintindihan lang ba? Dahil naintindihan ng class, ano nga ulit ang apat na mga kilalang manunulat sa Rehiyon seven? Sige, Vicente Sotto, tama. At marami pang iba. Ngayon, class, nais kong tandaan ninyo ang mga anyo ng panitikan sa Rehiyon seven at ang mga kilalang manunulat sa Rehiyon seven. Ngayon, class, may katanungan pa ba kayo hinggil sa ating topiko na ating itinalakay? Wala na? Dahil wala na, class, ay magkakaroon kayo ng pangkatang gawain. Meron ako dito ang hinandang pangkatang gawain.
Bago natin um, basahin kung ano ang panuto, hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Sige, magsimula, magbilang kay Akab. Okay, tapos nang magbilang. Ngayon, basahin na sabay-sabay ang panuto. Gagawa kayo ng isang maikling kwento at inyong ipresenta sa harap ang tungkol sa kahalagahan ng kultura at paniniwala sa Rehiyon seven. At may, ito ang criteria na kung saan itong criteria na ito ay magiging gabay sa inyong preparasyon. Meron lamang kayong limang minuto sa preparasyon at dalawang minuto sa pagpresenta. Ang iyong oras ay nagsisimula na. Ayan, tapos na iyong oras. Unang pangkat, maaari nyo nang ipresenta ang iyong naigawa dito sa harap. Napakahusay ng paunang pangkat. Bigyan natin sila ng Wowowin Clap. Alam nyo ba kung ano ang Wowowin Clap, class? Okay, dahil alam na, sabay-sabay natin itong gawin. one, two, three, one, two, three, bigyan ng jacket yan. Ngayon ay maaari na kayo magsiupo, unang pangkat. Tunghayan naman natin ang pangalawang pangkat. Napakagaling, napakahusay. Bigyan natin sila ng Darna Clap. Alam niyo na ba ang Darna Clap, class? Okay, dahil alam na, magsimula. one, two, three, one, two, three, ding ang bato, Darna! Okay? Maaari na magsiupo ang pangkat dalawa. Ngayon, class, gusto niyo bang malaman kung ilang puntos ang inyong nakuha? Okay, dahil gusto niyo lahat, ang unang pangkat at ang pangalawang pangkat ay pareho nakakuha ng limampung puntos. Dahil class, nakuha ninyo ang paksang diwa, nilalaman, pagkamakatotohanan, at pagkakahulugan. Dahil nakakuha kayo ng perfect score o kabubu-, kabuuang limampung puntos, bigyan ninyo ng iyong mga sarili ng Amazing Clap. Alam niyo ba ang Amazing Clap? Dahil alam, sige, simulan natin. one, two, three, one, two, three, amazing. Ngayon, class, may katanungan pa ba kayo? Dahil wala, ako ang magtatanong sa inyo. Meron ako dito inihandang mystery box. Na kung saan ang mystery box na ito, o mystery gift, ay may mga nakapaloob na inyong mga apelyido. At bubunot kayo o meron akong papabunutin na isang estudyante at kung sino man ang kanyang mabubunot na apelyido ay siyang pasasagutin ko. Naintindihan niyo ang batas? Okay, sige. Una, maaari Bang bumunot, Katubis? Okay. Ang iyong nabunot ay si Dagunan. At ang tanong ni Dagunan ay ito. Ako lamang ang magbabasa. Ang unang katanungan, class, ay paano mo mapapahalagan ang panitikan ng Rehiyon seven bilang isang mamamayan? Napakahusay na iyong sagot, Dagunan. Bigyan natin siya ng tatlong palakpak. One, two, three. Ngayon, class, ay ang aking papabunutin ay si Lindaya. At ang kanyang nabunot ay walang iba kundi si Palomar. At ang, ang iyong katanungan, Palomar, ay ang ibigay mo ang apat na kilalang manunulat sa Rehiyon seven. Ano nga, sino nga ang mga apat na kilalang manunulat? Kung ikaw ay nakikinig, ay alam mo kung ano, sino ang apat. Wow! Naalala pa ni Palomar kung sino ang apat na kilalang manunulat. Dahil dyan ay papabunutin ko na naman si Didal. At ang huling nakabunot o ang huling nabunot ni Didal ay walang iba kundi si Melon! Melon, maaari ka bang tumayo? At ang iyong katanungan ay, bilang isang mamamayan, paano mo maisasabuhay ang panitikan ng Rehiyon seven? Wow! Napakahusay ni Melon! Dahil dyan ay bigyan natin siya ng very good clap. Okay? Pagbilang ko ng tatlo, sabay-sabay. One, two, three. One, two, three. Very good, very good, very good. Wow, class, napakahusay ninyo dahil nasagutan niyo ang lahat ng aking mga katanungan. Dahil dyan, o tiyak na meron kayong natutunan sa ating leksyon. Dahil dyan, ay magkakaroon na tayo ng, ng maikling pagsusuri. Handa na ba ang lahat sa ating maikling pagsusuri, class? Handa man o hindi, ay magsisimula na tayo. Meron ako ditong inihandang maikling pagsusulit at ang test one class ay identifikasyon. Nais ko lamang ay isulat niyo ito sa isang kapat na papel at direkta na kayong isulat sa inyong papel ang mga sagot. Huwag niyo nang kopyahin ang mga katanungan. Meron lamang kayong tatlong minuto sa pagsagot nito. Handa na ba? Tapos na ba? Okay, ang tatlong minuto ay nagsisimula na. Ayan, tapos na ang tatlong minuto. Maaari nyo nang ipasa sa harap ang inyong mga sagot at ako lamang ang magwawasto nito.
Ako lamang ang magwawasto nito, class, at ipapaalam ko lamang sa inyo sa susunod na pagkikita kung ilan ang marka o puntos na inyong nakuha sa ating pasuyo. Ngayon, class, dahil mahal na mahal ko kayo at ayaw kong wala kayong ginagawa sa inyong mga bahay, ay meron akong pabaon. Para sa inyong takdang aralin, maaari bang basahin? Magsaliksik kung paano nakakaapekto ang kultura at kasaysayan ng Rehiyon seven sa kanilang panitikan. Isulat lamang ito sa isang kalahating papel o one half at ipapasa ito sa susunod na pagkikita. At meron itong twenty puntos. Naintindihan niyo lamang ba, class, kung ano ang ating takdang aralin? Wala na ba kayong mga katanungan tungkol sa ating takdang aralin? Dahil wala na at naiintindihan niyo lamang, class, ay maraming salamat sa pakikinig at pakikilahok ninyo. Maaari na bang magsitayo ang lahat para sa ating pangwakas na panalangin na pangungunahan ni Sorosa? Amen! Paalam na, class!